Good morning, good morning, mga idol. Siyempre, ligpit muna tayo ng higaan para masabi nyo naman na masinop ako. Okay, prepare tayo. Pang-gear, gear daw, panyo lang yan. Mag-helmet ka kaya para maganda ang pagbabike mo. Oh, nakasapatos pa. You know, sa wakas, masasakyan din kita. Para naman ikaw din ang sinasakyan ko. Hindi lang yung motor ko. Tara, bike na tayo! Apo na eh, sound check, sound check. Yun oh. Oh! <laughs> Woo! Kakapagod. Layo na ng binike ko. Dito pa lang ako sa Villa. Sulit naman ang pagbabike pag ganito ang nakikita nyo. O, di ba? Bungad pa lang yan. Tulay. Kaya ano pang hinihintay nyo? Pag ganito naman kaganda ang umaga mo at makikita mo, ay nako, walang pagod yan. O, di ba? Kap, dito na ako sa San Pedro. Next time, makikikape na ako sa bahay nyo. Salamat, Kap! Kaya, bike-bike din pag may time. Tara! Woo! Kapagod talaga. Malapit na ako sa kabuuan. Akyat kaya ako? Yun! Napakaganda talagang tanawin dito sa San Pedro. Parang mga tao lang dito, napakababait. Di ba, Kap? Kabuuan. No, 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 no. Di pa kaya ng tuhod. Hanggang malapit sa papuntang Kabuuan lang muna tayo sa may kapehan. Isabit muna natin yung bike na to para kahit papaano naman sabihin na galing ako ng Kabuuan. <laughs> At andito na nga tayo sa masarap sa kapihan sa lagpas ng tulay. Masarap daw magkape dito eh. Pero mas masarap yung kapiling ka. Di ba, Idolo? Leo? Kopiko, baka naman. Kopiko, para sa mga nanlalamig na mga bebe nyo. Cherries! Pero biro, masarap magkape dito. Promise. Lalo maganda yung view. Napapaisip lang ako minsan. Para din tayong kape pala. Pag pinabayaan, nanlalamig yan. Akyat talaga kaya ako ng Kabuuan. Pero, di na. Uwi na lang ako. Balik na lang ako. <laughs> Nakikita niyo yung nagbabike na yon? Galing Kabuuan yon. Taga-Mamba yon. Pauwi na ako. Ako'y pauwi na. At isang good morning, good morning, mga idol. Tara, duty naman. Magtapos magbike. Dito na ako sa office. Ebidensya, maaga pa ako sa maaga. Yan. <laughs> Oh, linis ah. Endorse!
Kuys, kain na tayo. Good morning, bossing! Ay sus, umagang umaga. Ano kayang pinaggagawa ng mga to? At di ba sila nagugutom? Tara, kain na!
Tagal yung bagger natin to.
Mahina. Tulong naman daw tayo ng konti para may karapatan tayong makikain sa kanila. <laughs> Sabi sa inyo, nauna na akong kumain eh. Tagal-tagal nyo kasi. At wag kayo, andito na naman si Kalo. At kasama niya si Cong TV. You know. Boy, kayo na. Pag may violation ka, Wait ka, boy. Shoot mo. Oh, DJ, yung violation mo. Oh, violation kahapon. You know, busy-busy sila. Training po kasi ngayon ng BLS ng iba't ibang barangay by Master Eloy. Tumawag sa atin yung mga kaibigan natin from Kawayan. Kailangan daw nila ng dagdag gamit para sa kanilang training. Tara, tignan natin. Kasama ko ngayon si Blue Diamond. The weather for today is mostly cloudy, kaya maganda mag-training at hindi mainit, di ba? Let's go! At andito na tayo sa Governor's Rapid. Pero hindi dito yon, sa kabilang resort po dapat talaga. Naligaw pa kami. Ang yamit ni DJ Yen.
Dito siya yata sila eh.
Woo! Sa wakas, dito na kami. Tara, tignan nga natin sila. Pinapatraining nila ang mga Rescue Santiago. Ito nga po pala ang kasakasama ni Motomedic. Yan, best friend niya yan. Bagong-bagong ADV 160, sana all.
Mas maganda yata yung daan sa kabila.
Ayun yung mga kaibigan natin. Napakalamig, training pa sila. Let's meet ang Cesar ng Rescue 922.
Sir, good morning!
Sir, good morning!
<laughs> Oo, mamaya.
Hoy, sticker namin ha.
Babalik ako, sir. Good morning, good morning, sir. Good morning.
Halika, join ka sa amin. Mukhang di ka naman duty eh.
<laughs> Mamaya, sir. Balik kami. Ni DJ. Di ba, sir? Good morning, sir. Good morning, sir. Good morning, sir.
Sauna suit. <laughs> Putang ina, umiitik naman. Visit.
Oh, hindi kita maintindihan kagabi, sir. Sabi, <laughs>
Lasing, lasing na.
Pa-start na ang kanilang activity kaya uwian na naman. Let's go! Ang matikas, the legendary Machete! Tara, Jay! Inang yan. Ay, ang aking kaaway, ang hagdan. Ah, ah. Sir Jay. Kapagod umakyat, sumama-sama ka pa kasi sa akin, DJ eh. <laughs> Kapag manginginom ka, kilala mo siya. Doon ka sa pwesto niya. At dahil pa-out na kami, nagkayahan kaming magpagupit. Tara! May bago daw kasing bukas na barbershop. Tignan nga natin kung bukas na talaga o magbubukas pa lang. Napaaga yata tayo, mga kapatid. Magbubukas pa nga talaga. <laughs> Anong gupit mo, Jay?
Crop top.
Crop top. Sika, Jake. Di mo alam. Diyan, diyan. Edgar cut. Anong Edgar cut? Saan?
Ang dami ng drop fade.
<laughs> Edgar cut. Sige, Enzo.
Fading.
Painting. <laughs> Teng.
First fade.
Verse.
Na, wala na. Basta mag-Edgar cut na ako. Yun na yun. Edgar cut na lang eh. Solve na.
Ayaw na
Bago matapos ang ating video, sabay-sabay nating sabihin, good morning, good morning mga idol.